Gusto kong hingin po ang reaksyon ninyo dito sa desisyon ng ICI na wag po isapubliko yung mga hearings po nila. Ano pong reaksyon nyo dito?
Po, nalulungkot yung aming grupo dahil siyempre ang talagang laban natin dito, accountability, transparency. Paano natin malalaman kung hindi naman natin na transparent ang mga proseso? Bagamat naintindihan din natin na para siyang ano, parang hinahambing natin yan sa NBI or FBI na sila ay nag-iimbestiga. So alam mo, DJ Chacha, pag nag-iimbestiga ka, meron mga iba dyan na kailangan confidential para talagang mahalungkat mo yung katotohanan. So siguro as a friendly suggestion, friendly reminder sa mga kaibigan natin at mga kumbaga rinirespeto natin na mga members ng ICI na talagang ibalanse yung hingi ng taong bayan na maging transparent at yung kanilang desire na gawin yung kanilang trabaho ng mabilis at ng walang kumbaga walang hindrance or obstacle, no? So I think kailangan nilang repasuhin yung kanilang mga rules and regulations para nga ito eh mapagbigyan. Eh sabi ko nga, as a suggestion, baka pwedeng maglagay sila ng mga observer. Kunyari tayo, DJ Chacha, as a members of media and civil society organizations, baka pwede tayong manood sa mga proseso doon at tayo ang magre-report. So something like that. So tingnan po natin kung ano ang mga rules. Eh, siguro naman bago pa lang naman yan. So pagbigyan natin sila in time at pero katukin natin talagang balik-balikan natin yung ating hingi ng transparency doon sa kanilang mga proceedings.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.